False, guys. My favorite colors are blue and black. False, guys. My favorite colors are blue and black. Blue and black. My favorite colors are yellow and black. False, guys.
Welcome back mga Ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. Well, siguro naman po narinig nyo galing po sa bibig ni Alden Richards na ang favorite color niya ay hindi po yellow, kundi red or <laughs> black and blue mga Ka-AlDub. Ano ba yan, Mr. Destiny? Pero sino nga po ba yung pinaka favorite color na yellow? Siyempre walang iba kundi si Maine Faulkerson. Pansin nyo po ba lahat ng black na suot ni Alden Richards may simbolo ng yellow? Hindi, for the record lang po mga Ka-AlDub. Ibig kong sabihin, doon po sa Sparrow na suot-suot ni Alden Richards, hindi po ba may nakalagay doon na ano, pero kulay yellow po siya? Para lang klaro, para lang po sa kaalaman ng lahat. Doon pa lang panalo na tayo mga Ka-AlDub, no? May mga bagay-bagay nga po na kumbaga ramdam na ramdam na natin yung presensya ng AlDub. Ramdam na ramdam na natin na konting galaw na lang eh makukuha na po natin ang tagumpay o darating na yung inihintay po natin. Sabi ko nga po sa inyo, dito sa channel ni Mr. Destiny, marami po kayong malalaman, marami ko po kayong ganap na mas maiintindihan. Kung hindi ka pa gaanong o kukonti pa lang ang alam mo patungkol po kay Menggay at kay Alden Richards, etong channel na to, kahit nagbibigay tayo ng mga throwback, eh talagang alam na alam po natin yung mga galawan. Kaya yung mga main fanatics, yung mga batnatagal na dyan, hindi naman po yung nakikipag ano sa akin eh. Kumbaga nakikipagtalo, yung hindi fake news yan si Mr. Kasi alam po nila, po ba, alam po nila na yung mga sinasabi naman ni Mr. Destiny eh totoo. Di po ba? Hindi lang po talaga nila po pwedeng sabihin o kakampihan ako kasi nga po aldubnation ako, eh sila mga main fanatics sila. Pero kapag dumarating yung point na naaalala nila yung mga masasayang nakaraan ng AlDub, eh talaga naman pong ngingiti na lang po sila at masasabing, naandyan ako, Mr. Destiny, hindi mo ba alam na ako ang kumuha ng picture na yan? Hindi mo ba alam na sa picture na yan, naandyan ako? Yung tipong ganon mga Ka-AlDub. Kaya lang syempre, ano yan eh, kumbaga main fanatics na yan, di na natin makukuha yung simpatya niya. At ito yung photos na mapapaisip po kayo.
Ano nga po ba sabi ni Alden Richards? Black and blue. Pansin nyo yung kasama ni Menggay dito. Nakakulay blue. Nakakulay black. Black and blue. <laughs> Ano to, nagkataon na? Mr. Destiny, talagang napakahusay mong gumawa ng kwento. Napakahusay mong mag-imbento. Siyempre, yan ang sasabihin sa akin ng mga main fanatics at army. Hindi po ba? Kasi mas mabuti na po yung galing sa bibig ni Alden Richards. Eto, mga inedit lang po ito eh. Halatang halata naman po eh kung sino nga po ba talaga yung totoong kasama ni Maine Mendoza sa ibang bansa. Marami ngayon nagre-react na mga mga fans ni Congressman Arjo sa District 1. Sinasabing wala daw pong katotohanan na nasa ibang bansa nga po si Congressman Arjo. Sinisiraan lang daw po siya at ginagamit na nga po ito ng kalaban niya sa politika. Yan ang ito yung pinapaliwanag ko na hindi po nila ako nagegets o naiintindihan kasi sabi ko nga po sa inyo, si Congressman Arjo, busy-busy po siya sa trabaho. Tapos sasabihin po nila na nasa ibang bansa. Totoo yan mga ka-AlDub ba? Medyo gaya ng sinabi natin, hindi po pwede talaga magtagal si Congressman Arjo sa ibang bansa. Hindi na, eto, hindi ko alam mga ka-AlDub kung <laughs> bakit. Kumbaga, nagagawa nilang mag-edit ng mga video, mga picture ni Congressman Arjo. Kaya nga si Congressman hindi siya nagpo-post. Wala po siyang update. Real talk to, kahit pumunta po kayo sa kanyang Instagram, sa kanyang Facebook, sa kanyang Twitter account, wala po siyang post miski isa. For the record lang po, wala po. Kaya nga po ako nagtataka kung bakit sinasabi nila na marami daw pong post. Eto wala rin tong post eh. Hindi mo ito makikita sa Instagram ni Maine. Kaya nga po, yung iba nagtataka, saan nga po ba nila kinukuha yan? Sino nga po ba nagpo-post niyan? Ni ako. Kumbaga, paano nga po ba kumakalat yung mga ganyan? Ang Armain po kasi at Maine Fanatics, sila po yung gumagawa. Sila po yung nagpapakalat ng mga maling impormasyon, tapos ibibintang po sa atin. Kaya ako nga po pinakita yung video ni Alden para pag-usapan na rin kung sino nga po ba talaga yung kasama. Kasi kung hindi ko po Ipapakita yung video na favorite color ni Alden Richards na black and blue. Tapos sinabi ko na nakakulay blue yung kasama ni Menggay, nakakulay black at blue. Eh sasabihin nila, hindi si congressman yan. Inedit lang po nila yan. Ngayon alam nyo na yung pinupunto natin. Ngayon alam nyo na na ang favorite color po ni Alden Richards at hindi po yellow. Kasi bakit nga napasama yung yellow? Bakit marami nagre-react na ito po kasi yung kulay ni Maine Mendoza, favorite color niya. Noong mga panahon po kasi ng AlDub, blue at yellow. Yung suot ni Alden minsan blue na may logo ng kulay ng dilaw. Yung pangalan niyan letter A, kulay dilaw. Tapos ganun din po. Kapag ka may suot siyang kulay yellow, may kulay blue na nakalagay po dun sa pangalan niya o dun sa kulay dilaw na kasuotan niya. Ngayon, o baka sabihin nyo na naman, fake news yan. Kaya nga po yung iba naniniwala po kay Mr. Destiny. Kaya yung iba sumisimpatya po sa akin. Pansin nyo po ba na kumbaga hindi po kami nababawasan, hindi po kami nawawala ng kumbaga viewers. Kasi sabi ko nga po sa inyo, kahit sabihin na nila na puro paasa lang ako, matagal na yan, marami pa rin po tumatangkilik kay Mr. Destiny. Isa po siguro to sa rason kung bakit po nagagalit sila sa akin, kung bakit po guilty sila sa mga ina-update ko. Pero gaya nga po na sinasabi natin, yung mga pinapalabas nga po tulad kay Alden Richards, tapos kay Kathryn, pinopost ko rin naman po ito eh. Ito, di po ba? Pinopost ko rin para po klaro. Kasi kung hindi ko ipapakita at sinabi ko lang na hindi rin magpapahuli si Alden Richards sa mga kulay na since 2015 ginagawa niya na yan. Ulitin ko lang po, doon sa kasuotan po sa ni Alden Richards sa GMA Gala Awards, oh, GMA Gala 2024, naka may yung nasa tuloy yung ibon, ano ba yan? Yung parrot, sparrow, ano ba yan, Mr. Destiny? Yung sparrow po, kulay dilaw po yun, di po ba? Na inilagay ni Alden Richards, dalawa pa. Tapos nakakulay black siya. O, tapos naman dito, nakakulay black siya, tapos may kulay yellow. Baka sabihin nyo kasi Mr. Destiny, araw yan. <laughs> Di ba? Ngayon, may mga kanya-kanya po tayong opinion, kanya-kanya po tayong pananaw. Basta ang importante lang po sa akin kung sino nga po ba talaga yung kasama ni Maine Mendoza sa ibang bansa. Dahil sinasabi nga po ng mga fans ni Congressman Arjo, hindi daw siya umalis ng Pilipinas at naandito nga po raw siya sa, o ibig kong sabihin, hindi siya umalis ng Pilipinas at wala nga po siya sa Europe, France, Switzerland, Italy, Greece. Naandito lang po siya sa District 1. Real talk yan mga Ka-AlDub. Sa mga ayaw pong maniwala, okay lang po yan. Nire-respeto ko po at ginagalang kung ano po yung pananaw po ninyo. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.